Isang araw pa lang sa Pilipinas ang Australian na si Anthony Ferroni, ngunit nabighani na raw siya sa ganda ng ating bansa at sa kabaitan ng mga Pilipino. Wala raw epekto ang August 23 hostage-taking incident sa kanyang desisyong pumunta sa Pilipinas.
In cities all around the world, there are isolated instances of things such as this happening, and wherever you go. So, I mean, it's not something which I really thought to myself was a major problem. I thought it was a one-off incident, basically.
Ang patuloy na pagdating ng mga turistang tulad ni Anthony ay patunay lamang, ayon sa Department of Tourism, na walang krisis sa turismo sa bansa. Nauna nang pinuna ng ilang kongresista ang di raw pagpapaibayo ng DOT sa tourist promotion matapos ang hostage-taking incident, kung saan 5 Hong Kong residents at 3 Canadian nationals ang nasawi.
Yung China market ay kulang pa sa 10% ng lahat ng visitor arrivals ng Pilipinas. Kaya hindi ganong kalaki dahil hindi naman nag-spread sa ibang mga market. Ang pinakamalaking market ay Korea, susunod dun ay United States. Walang effect. Not noticeable.
Hindi rin daw makatutulong kung magbagsak presyo ng mga biyahe dahil malulugi naman daw ang ibang market na hindi gaanong apektado ng hostage crisis. Ang mahalaga raw ay ang mabilis na pagtatapos ng investigasyon ng Incident Investigation and Review Committee o IIRC.
Pag na-resolve na itong investigation at magandang ang outcome ng investigation, siguro mawawala na rin yung effect ng advisory at babalik na rin yung mga taga Hong Kong at China.
Para makaengganyo pa ng mga turista, idinaos sa Maynila ang Rolling with the Homies cycling event ng Health DOT, isang grupo ng mga volunteer na tumutulong sa Department of Tourism.
So hopefully this bike ride, to remember our history, to remember moments that have happened, will start to be kind of a healing moment, not only between us in Hong Kong, but also between Filipinos themselves.
Sa Cagayan Province naman, 50 Japanese nationals ang bumisita sa pamosong Callao Cave. Sumali rin sila sa tree planting bilang pagsuporta sa Peña Blanca Reforestation Project. Micaela Papa, nakatutok, 24 Oras.